Labing dalawang kahulugan ng hipon sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming hipon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may darating na mga oportunidad sa iyong buhay. Pangalawa, nanghuhuli ka ng hipon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na nagsusumikap ka para sa iyong mga pangarap. Pangatlo, kumain ka ng hipon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na makakatanggap ka ng kasiyahan o gantimpala. Pang-apat, nagluluto ka ng hipon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na naghahanda ka para sa bagong hamon o gawain. Panglima, patay na hipon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagkasayang ng isang oportunidad. Pang-anim, nag-aalaga ka ng hipon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may inaalagaan kang mahalagang bagay o plano. Pangpito, bumili ka ng hipon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na handa kang gumastos para sa iyong pangarap. Pangwalo, nagbibinta ka ng hipon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na nais mong pagkakakitaan ang iyong kakayahan. Pangsyam, kahel na hipon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng sigla, lakas at kasipagan sa buhay. Pangsampo, puting hipon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng bagong simula at kabutihan. Panglabing isa, itim na hipon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng isang bagay na hindi mo pa nauunawaan. Panglabing dalawa, pulang hipon sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng matinding emosyon o pagnanasa. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat!